Ah! Mocha!
May family item po kami, may private po ito.
<laughs>
Kaya po, kinuha ko
La, ang mga kuting, ang gugulo-gulo. Oh, tingnan mo si ano. Ano, gagawa ka rin dyan? Oy, turo-turo ka pa ah. Tumalsik tuloy. Garfield! Garfield! Ang kalat ng ano nyo. Sini! Sini! Ikaw, saan ka galing, ha? Saan ka galing kanina? Hmm? Saan ka galing kanina?
Ilaw yan?
Saan ka galing kanina? Saan ka galing, ha? Lumayas ka, ha? No, tingnan mo, nagngat-ngat na siya. Galing talaga.
Ay, kapit mo na yan.
Ang gulo-gulo ng sahig. Binagyo ng mga pusa. Ah, grabe. Max! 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 Diyan. Naghimulmul na strike. Busog na strike. Saan na si ano? Di maliit! Di maliit! Walang liig. <laughs> Walang liig! Ikaw. Walang liig! <laughs> Ito pang isa, oh. Yeah, yeah. Tingnan mo naman. Ayan na naman. <laughs> Tingnan mo, sumunod na naman sa'yo. Tingnan mo. Ayan na. Mga atribido. <laughs> Tingnan mo, akyat sa electric fan, oh. Oh.
Ikaw na gagawa.
<laughs> Oh, siya na nga daw, oh.
Ikaw na, ikaw na.
Oh.
Does it also moisturize?
Diba? Siya na nga daw, eh.
It cleans like soap.
At sunod na sunod. Lipat mo yan. Susunod na naman yan.
To twenty layers deep. To moisturize like lotion.
<laughs> Garfield!
Dove Body Wash.
Garfield! Dito na, dali! Shh! Ito na, ito na. Yan na, yan na, yan na. <laughs>